Maraming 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 salamat po, Ate Billy, for this. Ayan, so nag-try tayo pagkagising sa umaga before anything at mataas pa rin. So ngayong morning, samahan niyo ako na mag-test ng aking blood sugar. So diagnose po tayo ng pre-diabetes. Kasama po yan sa isa sa mga diagnosis natin na napakadami. Kaya po naka-medication tayo ng metformin and every day before breakfast, bago kumain at uminom, ay nagte-test po ako ng aking blood sugar. Ayan, so ganyan po yung strip at ipapasok po natin yan dun sa machine para mag-turn on. And then, kailangan lang din natin ng konting dugo para sa ating testing. So, yan po yung needle na gamit niya. Kasama po dun sa bigay ni Ate Jubes. Ayan, so lagyan natin ng konting dugo and then sa tip lang para mabasa niya. Kasi kapag hindi siya maayos nilagay ay, ayan, hindi maganda. Yun na, so sobrang taas. Bye!